Ito nga ang unang araw ko sa bayan ng Burdeos na kung saan nasasakupan ito ng probinsya ng Quezon. At dito rin ako magsisimula na puntahan ang mga natatagong ganda ng Burdeos, Quezon. Simple at payak ang pamumuhay dito, kaya ang kadalasang hanap buhay ng mga taga rito ay paglalaot o pangingisda. Ito nga pala ang sasama sa akin para ilibot ako sa Burdeos, Quezon. Nakilala ko siya kagabi at sabi nga siya na daw ang sasama sa akin para libutin ang Burdeos, Quezon. At sabi niya nga marami naman daw pwedeng puntahan dito sa Burdeos, kaya lang hindi nga namin kakayanin ng iisang araw ang paglilibot sa Burdeos.
Bayawak. Masarap yan.
At dito nga may nadaanan kaming nagkakatay ng bayawak. Sabi niya masarap daw yan, kaya lang hindi ko pa talaga natitikman kung ano talagang lasa niyang bayawak. Sabi nga masarap daw itong pampulutan, sabi nila. Kaya lang sabi ko hindi na muna, ayokong mamulutan ng bayawak. Hindi naman po sa nag-iinarte ako, kaya lang hindi po talaga ako kumakain. And syempre focus tayo sa goal, kaya nga nagpatuloy na kami sa paglalakad para pumunta dun sa lumang fishport ng Burdeos, Quezon. Ang bayan ng Burdeos ay katabi ng Polillo Island na kung saan doon ako bumaba ng bangka papunta dito sa Burdeos, Quezon. At ito na yung daanan papunta sa lumang fishport ng Burdeos, Quezon. Kung makikita nyo nga dito, medyo madumi na at masukal ang papunta rito dahil nga ito ay ginagawa na lamang tambayan ngayon. Nasa kabila na yung bagong fishport. Kaya nagdesisyon ako na wala naman tao dito ay libutin na lamang itong lumang fishport. Wala namang makikitang kakaiba dito pero dito ko napiling puntahan. At dito naman sa kabilang side ay kung makikita nyo ay meron pa namang mga nakadaong na maliliit na bangkang pangisda. Kung mapapansin nyo nga, napakasimple at napakapayak ng pamumuhay dito.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko, bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan.
Sira ang bangka.
Dito mo makikita na napakaganda talaga ng nilikha ng Diyos. Kahit minsan maraming pagsubok at hirap sa buhay, dito mo makikita ang ganda ng kanyang nilikha. Kahit papano, nakakawala ng pagod pag nasilayan mo ang ganda ng kapaligiran. Ito yung tanawin at kapaligiran na sana hindi tuluyang sirain ng mga tao. Kaya patuloy nating ingatan at mahalin ang nilikha ng Diyos. Ang nakakatuwa sa mga taga rito, kahit hindi ko pa sila lubusang kakilala, ay napakababait at talagang sinamahan nila ako sa paglilibot dito. Kaya nagpapasalamat ako sa kanilang mainit na pagtanggap dito sa akin para ipakita nila at masilayan ko ang ganda ng kanilang bayang sinilangan. Kaya sana marami pa akong lugar na mapasyalan dito sa kanilang bayan at masilayan pa ang natatagong ganda ng bayan ng Burdeos. Dahil alam ko, marami pa rin dito ang lugar na hindi napupuntahan ng iba. Sobra ang aking tuwa na kahit papano ay ako'y nakapamasyal dito. Hindi man pinlano, pero alam ko naging successful naman ang pagpunta ko rito. Dahil alam kong ito pa lang ang simula ng aking pagkamangha sa kanilang bayang sinilangan.
Miss, o to mag-content tayo, dali. Kunwari kayo yung ano, dali. <laughs>
At dito nga ay dinaan na lang namin sa biruan ang aming mga ginagawa. At dito mo rin makikita ang kahalagahan ng magkakaibigan dahil wala silang pinipili kahit ano kaman. Yan nga pala si Bobby, ang isa sa sumama sa aking napakabait. Wala rin akong ibang masabi sa kanya dahil sobrang bait niya, kahit medyo makulit nga lang. At ito naman si A J. Nung una, patahi-tahimik. At yan namang nasa likod ng pader ay si Jeffrey. Dahil sobrang mahiyain niya, lagi siyang umiiwas sa camera. Anyway guys, hanggang dito na lang muna ang aking video. Once again, ako si Renold Lizano. Samahan niyo ulit ako sa susunod. Thank you!